So ito na nga mga master, no? Yung isa sa mga bagong pamain na ginagamit ngayon dito na sikat sa Metro Manila, sa Ilog Pasig, hanggang Angono, ginagamit to mga master. So buksan natin. So shout out Master Win. Thank you sa malupit na impormasyon na to. Yan oh, mga master. Mukhang talagang effective nga to. Ay! Tapon ko isa, pumutok. Ano ba yun? Hindi ko gusto, nagulat ako. Sorry, sorry. <laughs> Napaka-active ng mga gurami na nandito. Ay, may bula. May bula, oh. So, hindi ko na pala ulitin guys, no? Yung kanina, isa lang lagi ko naman na gamit na sima eh. Aba, kapul nga mga master. Kapul tayo mga master. Aba, mukhang good size pati. Ala, ala. Ay, malaki oh. Ala, oh. Ay, kulang sa ano, higpit. Okay, first catch natin mga master, oh. Di ba? Almost 5 finger. Mga master, black soldier. Uy! Guys, oh. Pag sa malayo ang hagis mo, mga pulahan na ano, good size 4 finger, oh. Ganda ng kagat guys, oh. Ganda ng kagat. Ang ganda ng kagat. Ganda ng kagat.
Laki niyan.
Hindi, sakto lang. Good size 4 finger na naman guys, oh. Napaka good size niyan mga yan.
Kaya babalik ko bukas.
Di ba? Guess what mga master? Woo! Welcome to Infanta. Let's go mga master. So ang layo na <laughs> yung nalakbay ko.
Yo, what's up mga master? Good morning. Ayan, so ang tagal kong walang upload, no? <laughs> Welcome to Caloy's Fishing Adventure ulit mga master. Ayan, so bago ako dumirekta ng ilog kasi magtitilapia ang trip ko ngayon mga master. Bago ako umispat ng ilog, naispatan ko rin yung malaking bulwak ng ano dito, hito. Ayan, nandito sa may una na yan, no? So syempre, <clears throat> try ko muna laglagan kasi ang gamit kong pamain ngayon mga master, isa sa mga bagong pamain na pang diinan talaga. Ano? Ito yung madalas na ginagamit na pain la Master Winchester. So try natin kung mapapakagat natin. Medyo may ambon pa. Medyo may ambon pa. So magandang ano to, magandang timing, no, para sa hito yung gantong may ambon-ambon. So try na natin para makita nyo na rin yung kung tawagin ay Black Soldier. So ito na mga master, no, yung isa sa mga bagong pamain na ginagamit ngayon dito na sikat sa Metro Manila, sa Ilog Pasig hanggang Angono, ginagamit to mga master dahil napaka-effective nito, no. Nakita ko yung one time na vlog ni Master Winchester, Frog and Fish, no, nakahuli sila ng hito gamit to. Nakaharvest ng Martinico at iba pang species, lalo yung tilapia malakas dito. So buksan natin. Buksan na natin para makita natin ng harapan. Yan. First time ko tong gumamit ito mga master. Kabibili ko lang to sa kanya eh, kagabi. So shout out Master Win. Thank you sa malupit na impormasyon na to. Yan oh, mga master. Mukhang talagang effective nga to. Ay! Tapong ko isa, pumutok. Ano ba yun? Di ko gusto, nagulat ako. Sorry, sorry. <laughs> Yeah. So try natin, no. Magpain ng ilan ba dapat? Black soldier kung tawagin daw to eh. Isa. Siguro naman yung dalawa ay effective na. Yan. O tatloyin na natin. Itong mga maliliit sa taas. Nakita ko na yung bulwak ng hito dito eh. Nandyan siya banda kanina mga master. Napaka-active ng mga gurami na nandito. Ay, may bula. May bula oh. Guys, oh, may strike ako sa baba oh. May strike. Actually, i-re-retrieve ko na sana. May strike ng maliit. Hindi ko alam kung Martinico ba to o ano. O gurami.
O, tilapia. Pwede. Yan oh. Strike nga oh. <laughs> Maliit. Maliit na maliit na strike. Palagay ko gurami to. Ang nakakatawa nito, malaki naman sima ko. So, hindi pa rin niya mahuhuli. Diba? Ah! Ubos na isang larvae ah. O, diba? Nalaman ko na guys na ang umi-strike nga gurami. Ayun oh, ini-strike ka ng gurami oh. Kaso malaki yung sima ko. Hindi natin matatamaan to. Hindi ko alam kung kita sa camera, pero grabe yung bula na yun oh. Alam nyo, hindi yan hito. <laughs> Pagong yan na malaki. Yung pagong na malambot yung likod. So, nag-stay din ako dito ng mga nasa 20 minutes lang. Excited kasi ako magtilapia ngayon. <laughs> Alas buwan, wala akong fishing guys. No, kati talaga ng kamay ko. Puro lang ako trabaho. Sunod-sunod na araw. Ayan. So, diretso na tayo dun sa ilog. Tingnan natin. No, kasi natutuwa ako sa pamain na to eh. Kagat, kagat kaya na. May kagat sa gurami. Ayan. So, doon na natin subukan to. So, ito guys, kaka-arrive ko lang sa spot. Ayan. So, dito ako kahapon na gano. Ay, no, good size agad oh. Oh, kakatapon lang nun ah. So, si kahapon, si kuya yung naabutan ko rito na nagpi-fishing din. Yung good size talaga huli na dito. Pero dito, ang pain nila yung bulating kulay malalambot. Ayan oh. Napaka makagat, ang lakas, grabe oh. Puro good size oh. Tingnan nyo oh. Dalawa agad. So, tatry natin dito yung The Black Soldier. Kung makagat din ba. Tara. So, hindi ko na pala ulitin guys, no. Yung kanina, isa lang lagi ko naman nagamit na sima eh. So, pwede na yan. <laughs> Hindi ako gumagamit ng dalawang hook. Kasi, malambot ang bulate. So, pagka nabumiwas ka, dalawa hooks mo, ang tendency, pati yung isang sima, matatanggalan ng pain. Ayan oh. Kapul agad si kuya oh. Wait lang. Di mo nga baba. Ah, pumasok pala. Okay. Yun. Hagis pabalik. Ah, makagat nga guys oh. Ba. Sige lang. Isa pa. Aba, kapul nga mga master. Kapul tayo mga master. Aba, mukhang good size pati. Ala, ala. Ay, malaki oh. Ala, oh. Katama pa tayo ng good size malaki oh.
Ay, kulang sa ano, higpit. Okay, first catch natin mga master, oh. Di ba? Almost 5 finger. Di ba? Almost 5 finger, oh. Oh. Oy, effective nga, Master Win. Yung the black larvae, black soldier. Mga master, black soldier. Uy. Ay ko, puwing ako. Yan, oh. Oh, di ba? Good size agad. Sayang, ang ganda ng net ko kaso wala akong tali, guys. Ayoko naman maabala yung akyat baba ko na akyat baba sa hagdanan. Ayan, so hinayaan ako ni kuya na maglagay daw dito. No, ito floater to guys, yung pula na yan. Para nakaangat yung itaas ng net. So, dyan na siya. At pupwesto na ako dito sa baba. Talaga napaka-effective nga nito, oh, di ba? So, try ulit natin, ha. Ta-try ulit natin. Okay. So, hagis ulit. Yun nga lang kasi yung ano, bangka, ano. Pag bumalik dito may pasahero, dadaan din yung pasahero, nakahambala ko. Guys, oh, pag sa malayo ang hagis mo, mga pulahan na ano, good size 4 finger, oh. Oh, mahablot pati. Oh. Puro 4 finger, oh. Ba? Okay, oh. Good size. So, meron tayong dalawang good size. Palagay ko, master, pakawalan ko na itong maliit na to. Itong 3 finger na to. Puro ganito na lang kukunin ko, mga good size.
Okay.
Pipilian na lang natin. Ang hagis ko, master, ka na malayo. As in sa malayo. Ayan. 20 feet to 30 feet mula sa kinakatayuan ko. Yun ang hagis. Yan o. Oh. Up. Hindi natamaan. Nakakikig pa lang. Ayop. Alam na this. Malaki pala. Kita ko yung lubog niya eh. Ay, napatay ko yung camera. Good size again mga master. Oh. Magpa 5. Diba? Meron na akong tatlong good size mga master. Oh. Dito lang. Oh. Mga 4 finger. Almost magpa 5 finger na nga eh. Kita nyo kung gaano ka-effective yung the black soldier ko tawagin mga master. Oh. Sa pool.
Pero good size na rin to. Kaso lang, papakawalan ko pa to. 3 finger pa lang, 4 finger na rin, pero pakawalan natin. Gusto mo kaya? Kukunin kaya. Kunin mo to kaya? Ah.
Kami nanghingi sa amin maliliit eh.
Ah. Sakto. Laliman natin ang setup mga master. Kasi yung maliliit nandyan sa mababaw eh. Nasa mababaw sila nakapwesto. Kaya, yan. Ginapang na. Ayun, sa pula. Arroyo ata to ah. Arroyo nga.
Hindi.
<laughs> Ay hindi, original. Good size mga master. Ayun lang. Doon lang malungkot. Doon lang tayo nalungkot. Good size pa naman oh. Tapos sumabit lang doon sa ano. Ay, doon tayo nalungkot.
Kaya mo.
Ayun.
Ha?
Palay.
Matibay yung tansi mo, kaya yun.
Ay. O, di ba? Sabi sa inyo mga master eh. Lalaliman lang ng pwesto. Good size oh. Oh. So yun guys. Alam ko na kung saan nakapwesto yung mga tilapia. Medyo may kalakihan.
Malalaglag naman eh. Ayan o, pwede na.
Ayun oh.
Size na yun eh.
Good size kay kuya oh. Sa pool yung malaki guys. Ayan. Ultimo 5 finger na talaga to. May maliit kanina napansin ko eh. Kaso pinalitan ng malaking kagat. Ay, nalaglag, sayang. Ang nipis ng taba. Sayang. Yung sa akin pinakamalaki ko. Kasi nakawala eh. Kinagatan ako ng mamaw na. Ayan oh. Kaso utik-utik siya eh. Palagay ko. Ayan, ito, malaki to. Ito malaki to mga master. Kagat-kagat tong kagat. Binitawan. Ayan. Patay ka diha. Ayun. Maliit pala. Ano ba to? Arroyo? Ay, hindi. Good size. Ay! Maliit. Uy, pwede na yan, oh. Good size again, oh. Oh, diba? Eh, kakikig na ganyan, master, oh. May kagat kasi na parang pak, dito yung floater. Tapos dahan-dahan niyang ilulubog. Ayan, halimaw yan. Parang ganyan, oh. Ayan, oh. Parang ganyan. Ay! Oh, diba? Sapul pala, sapul. Oh, diba? Good size, oh. Okay lang, kuya muna to. Quiz, oh. Parang malaki yata to, ah.
Hindi pala. Anong pa rin? Isa na yung size nila. Maano lang. Botchog lang, botchog. <laughs> So yun na. Yun na mga master. Tayo ay sumabit na nga. Ayun, natanggal. Baka tanggal ang sima. Wag naman. Ay, nakasurvive. Nakasurvive mga master. Ah, maliit. Ito talaga, maliit talaga na to guys. Pero kukunin mo to kaya? Ah, kunin mo lang. Ayan. Ayan, sayang hindi nakuha na ng video. Good size. Ang dulas. Aray ko. Aray ko naman. Ang dulas kasi. Aray, wait lang. Ay. Oo. Pa dun sa ano. Ang dulas ako eh. Ang dulas kaki. Dali ako ng tilapia. Wala kasi akong gloves. Dali ako. Ganda ng kagat oh. Ganda ng kagat. Ang ganda ng kagat. Ayan oh. Good size mga master. Buwang.
Oo, makawala pa.
Okay lang oh. Thank you. Yan oh, good size again mga master oh. Pag mga ganito kalalaki pwede to. Yan.
Pakita mo rin kayo sa camera mo.
Yan oh, sila Kuis. Shoutout, anong pangalan mo kuya? Si Ardel? Ardel. Tas si kuya yung naka ano, straw hat. Ha? Popoy? Oh, si Boss Popoy. Manong, pangalan mo nong?
Lando.
Oh, si Manong Lando yan. Sila yung mga <laughs> nandito kahapon. <laughs> Hunter fish. Ayan, sila yung mga kahapon na nandito eh. Na nakita ko. So, bumili na rin ako kay Master Win nung nag-avail siya, nung available na yung mga Black Soldier. Ganda ng kagat guys oh. Ganda ng kagat. Ang ganda ng kagat. Ganda ng kagat.
Wala na ako.
Hindi, sakto lang.
Boss, hindi ako mamimili. Talaga, nag-playlist lang ako.
Ah. Ganda ng kagat niya eh. Good size, 4 finger na naman guys oh. Diba? Ipapakita ko sa inyo mga master oh. Kaliskis. Kaliskis. <laughs> Ganda naman kikig ko sa malayo. Oh, hablot, gagi.
Wala.
Ah, di natamaan. Go. Yan oh.
Hindi na mamimit bukas eh.
Yan, ganyang kikig. Uy, gagi yun. Ibon. Buweset. Binaba ng ibon yung tali. Wala nga. Sumabit siya eh. Talaga naman oh. Tamaan ko yung isda, hindi ko nakaladkad, nababaan ng ibon. <laughs> So may ambon na naman. Yun lang talaga yung kalaban dito guys, kasi walang silungan. Open na open yo. Wala tayong silungan. Doon lumiwat kay kuya. Ah, ay huli na pala. Yan oh. <laughs> Oh, ha? Cute size. Pero good size na to ah. Uy, ang cute na itsura niya, para siya nanganak, no? Yan. Bigyan natin to kay kuya.
Idol. Kuya. Kaya pa-testing ha.
Sige. Ah. Ala, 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 ala. Ala, ala.
Ang isda, laki.
Arroyo ata to. Ay, hindi.
Laki.
Tilapia talaga malaki. Yun lang. Nadali ng ano.
Fly.
Okay.
Yan na.
Laki. O, di ba guys?
Ayos na rin.
Good size na good size. Ito talaga yung pinakamalaki ko guys. Ah, wait na.
Okay guys.
Doon tayo sa lupa kasi nasugat ako kanina eh. Oh, good size na good size mga master oh. Ito, plap plap na to, plap plap pa lang to, plap plap. <laughs>
Marami na pala dyan eh.
Ilan to? Pinipili ko yung malalaki kasi.
Dami na.
Ah. Grabe yung kagat ayun oh. Malayong malayo talaga. Ayan oh, palubog, palubog, palabas. Palubog, palabas. Ayan oh. Oh, sa pool. Sabi niya eh, ganda. Ganda, good size guys. Oh, ay, sorry, sorry, sorry. Yun, good size guys. Oh. Tatama tayo ng good size ulit mga master oh. Pag ang isda talaga pagilid ang kagat, mahalata mo talaga malaki.
Eh, laki.
Okay. Good size again mga master oh. Pangilan ko na ba to? Hindi ko na alam kung pangilan ko na to mga master. Pero sulit.
So, bala ko medyo uwi na rin ako. Uwi na rin ba? So, ito na nga mga master, no, update natin dito sa Black Soldier na binili natin kay Master Win. Papakita ko ulit na sa inyo itsura. Ayan, no. Hanggang ngayon, marami pa rin ako. So, nag-start ako dito ng 7 AM and alas 10 na. Sa 3 hours ko mga master, piling-pili lang ang hinuli ko. Ayan, no. Napakalalaki. Ba? Napaka-good size niyan mga yan.
Kaya babalik ko bukas.
Di ba? So, probably mga nasa ano to eh. 2 kilo. Mahigit, mga 3. So, yung mga pinakamaliit ko, 4 finger. Pinakamalaki ko, 5 finger, mga ganyan kalalapad. Di ba? So, saan ka pa, no? Sa mga gustong umorder nito, i-message niyo si Master Winchester Frog and Fish. Ayan, meron sila nito. No? Master, ubusan nito palagi. Nagkakaubusan nito kasi mabilis to. Pain na to bukod sa malinis, no? Malinis na, safe ka pa at may huli talaga. Alam na this. So yun mga master, no? Uwi na. And tapos na yung fishing trip ko. Thank you sa mga manonood at saka sa mga nanonood kong tropa. No, shoutout sa inyo lahat. And sorry kung ngayon lang ulit ako mag-upload sa YouTube, no? So grabe, fish on talaga to. So sa mga gusto mo order, no? Kay Master Winchester Frog and Fish, i-search nyo lang sa Facebook mga master. Ilalagay ko na rin sa description, no? Ayan, so good luck sa mga fisherman din natin na tropa dyan na order na to. So i-rate ko siya ng 10 out of 10. Sobrang lupit. Walang sayang mga master. 100 mo, sobrang sulit, marami. Kita-kits mga master, sunod na ano, adventure.